Ito yung ano yung putol yung ano, ano nangyari sa'yo, idol?
Ah, bangga po na banggaan sa motor.
Ay, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Good afternoon, Master.
Good afternoon. Pati nga, ma'am, putol yung ano niya eh, for operation to eh.
Dito ka lagi. Ha?
Pasok po.
Putol yung mga pyesa ng ano niya. Putol yung mga pyesa ng ano. Sino nakabangga sa'yo?
Hmm, taga sa amin po sa Baler.
Okay. Ayan oh. Ito kasing ano. Ito kasing ganitong structure na to.
Nanay ko nag-roller.
Ayan oh. Kung mapapansin nyo, nasa align siya. Pasok siya sa rotator cuff. Hindi, hindi, hindi na dislocate pa ano. Kaya, kaya nga nakalagay no dislocation eh. Hindi siya dislocate.
Oo, hindi siya na-dislocate.
Hindi siya dislocate. Nakaposition siya. Pero ang kailangan, yung shoulder kasi, hanggang dito yan. Punong-puno ng ligament siya nakakapit yan dyan. Nung nabangga siya, yun na damage yun. Yung mga nakakapit. Possible may mga napatid na tendon, mga soft tissue, mga ligaments. Kasi bago mo abutin tong buto, siyempre dadaan ka sa balat. Tapos yung dito. Pero susubukan kong pitikin, idol. Sana pag tumunog, dumikit. Pero pag hindi dumikit, lalagyan natin ng ano. Lalagyan natin ng ano. Para habang tumatagal. Ito, palagi, mas, mas maganda, mas mahigpit pa. Yan oh, kailangan kasi ganyan oh.
Hihigpitan.
Halika rito, par. Kailangan kasi ganyan oh.
Nagdidikit siya.
Tignan nyo ha, yan, pag nakahawa ko. Pero pag binitawan ko, tungoy. Yan, lumalalim oh.
Takot ako.
Ayan oh. Pansin nyo, lumalalim. Pero pag inangat ko, oh.
Ayun.
Yan, dapat ganyan kataas yung humerus niya. Ano ng puwersa.
Wala na nga boss eh.
Unti-unti yan. Ayan oh.
Hindi na magagalaw.
Straight mo nga.
Yan, ganyan lang.
Wala na. Ipa-opera nyo to para maagapan. Ano to?
Di ba ito nagaganon?
Hindi. Wala na yan. Unti-unti yan mamamatay. Ito. Ito yung nakikita nyo ngayon. Matutuyo to. Matutuyo to. Tutuyo yan. Dito. Tapos, yan. Parang puro manhid na lang yan. Puro manhid ang mararamdaman niya. Walang puwersa, hindi niya na magaganon yan. Kailangan madugtong yung mga tissue dito. Subukan natin pitikin. Eh, relax lang.
Videoan kaya? Ay, may video siya. Sabi ni Sir Jim, videoan ko.
Yun, tumunog. Asan si Roy? Tawagin mo si Roy.
Muscle tape.
Oo, oh, muscle tape. Iaangat natin to. Ba't lumalabas kasi kayo kaagad? Parang... Wala, walis. Yan. Wala. Pili kayo ng muscle tape, ha. Ito muna, pagpapalit-palit nyo muna yung muscle tape. I-connect, i-connect nyo muna ng pagganto. Ganito yung paglagay, oh. Sino ba kasama mo sa bahay?
Hmm, kapatid ko po.
Ito po. Uy, ito kasama sa bahay.
Dito ka, ma'am. Tignan mo, tignan mo.
Bakit ako? Uuwi na ako eh. Hindi ka na. Ikaw na maglagay. Hindi ako na maayos.
Hindi, tignan mo. Pag nakaupo, pagpapalitan nyo ng muscle tape, tignan mo yung position. Kailangan kasi naka, nakapantay yan, nakadikit. Kasi pag binitawan mo to, lulubog yan. Kaya kailangan, para bang, ayan oh, tutukuran nyo. Bili kayo nito muscle tape. Tapos yung pagkabit ng muscle tape, medyo unatin nyo. Cross nyo.
Hindi ka maglalagay.
O, ikaw nang B ah. Project mo yan, B. Gano'ng katagal siya?
Eh, habang ano, habang,
Habang may dikit.
oo. Kung maliligo siya, tanggalin nyo, tapos palitan na lang. Yan, tapos, itong ano, higpitan mo pa ng konti ito. Yung nandito, sa may ano, kailangan to nakaangat pa ng konti. Para higpitan mo pa konti.
Ang hirap naman kasi ano.
Tiisin mo muna. Tapos ito, pagka uh, napapansin mo nangangawit na, bitawan mo lang.
Hmm.
I-stretch mo yung kamay mo.
Yan.
Sige pa. Sige nga.
Galaw-galaw na dapat kasi.
Medyo malapit na sa leg niya.
Okay. Yan, okay. Mararamdaman mo para may nakakapit na sa'yo rito. Pag may ganito ka. Kailangan kasi yan palagi nakaganyan, nakataas.
Tukod.
Mm. Ngayon, pag nangangawit ka, tanggalin mo, ilabas mo yung kamay mo. Kailangan ma-stretch din kasi ito naman ang maglalak niyan.
Yan.
Oo, lagi
Pag na,
Ito naman ang maglalak niyan.
naka ano.
na nakahiga naman po.
Ma'am, ipaano nyo pa to? Ipa-evaluate nyo pa to sa ano? Kailangan talaga tumano. Ma-evaluate pa. Possible ma-M R I nyo. Sana. Para.
Baka mabutas yung ano.
Kasi mamamatay na yung kamay nyo dyan. Maraming napatid dito. Kasi sa x-ray, kita. Ayan, walang dislocation. Sinabi lang walang dislocation. Pe.
Oo.
Kasi naka-timing pa siya sa ano eh. Pasok pa siya sa rotator cuff.
Hmm.
Pero, ang layo ng distance. Ang layo ng distance. Kung panonoorin mo yung mga ano, meron pang isang ano pa dito. Mga idol. Yan yung mga tutulong ko pansamantala. Okay? Ganyan lang. Hindi na, hindi na pwedeng ano yan. Maano kasi yan.
Ah, hindi na pwede galawin-galawin. Baka mag ano.
Pagka, yun lang naman ang tanging gagawin dyan eh.
Mm.
Tumunog lang ng konti, narinig mo? Konti lang. Dapat talaga mas malakas pa nga yun kung sakali.
Mm.
Kailangan kasi naka, itong shoulder mo, dikit siya sa may ano, kahit papaano sa acromion clavicular. Medyo ganito lang distance niya. Panoorin niyo yung shoulder anatomy para tignan niyo, o kaya shoulder x-ray. Wala, mataas pa eh.
Yan, pares kanan yan. Ito.
Ang nangyayari kasi dyan, yan, tingnan mo. Hmm? Kailangan ganyan siya kataas. Konti lang yung allowance niya. Tignan mo yung anatomy ng shoulder para magkaroon niya.
Glenohumeral joint. Swap back to our lat. You can see here that it lies deep to the coracoacromial ligament and the acromion process, which is how it gets its name.
Ang daming pyesa dyan na ano. Nakakatamad lang kasing panoorin ng ano eh, mahaba eh.
Inferior to it, we find the joint capsule and the supraspinatus muscle tendon.
Ito, itong ganitong case na to, alam, ano ko na eh, na may mga hinandle na rin akong ganyan na talagang lost power na talaga. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Kaya ginagawa ko na lang, nilalagyan ko na lang ng ano. Kung sakaling gumaling, nakaangat na siya. Hindi na siya kababa. Kaya, kaya ako nilalagyan, kaya ako tinuro, nilapit ko sa kanya, kailangan kasi pag magpapalit ka ng, kailangan nakadikit. Para ang itsura kasi ng ano, nakaganyan, no? Para may nakas, ginaganito ko kasi. Kaya nakasakal sa'yo, eh, <clears throat> nakahold ng ano. Ganun ang mararamdaman niya. Ganun lang, palit-palit. Sana gumaling siya kagad. Mag-take siya ng mga ano. Okay?
Ikaw, be, ayaw mo pa ano?